What's up guys? Welcome back to my channel. Ngayon nga pala ay masasakyan, masasaksihan natin ang Christmas lightning sa Marinduque Midwest College. Ang lahat nga pala ng estudyante dito nagtulong-tulong para magawa at maayos ang mga ganitong pailaw. Ito nga palang eksena ito ay matagal na, ngunit hindi ko agad na-edit, di magabukas yung aking editor. Eh kaya, ayun. Kapag edit ko lang, binura ko ulit tapos inedit ko na. Pinapakita ko pala sa inyo guys yung bahagi na merong mga pailaw na hindi pa bukas. Nakita nyo ba guys yung mga puno na yan? Meron nga palang mga Christmas light yan na iba't ibang mga disenyo ng kanilang pakagawa. Yan guys yung entrance, yung maraming pailaw, yung pinaka-entrance talaga. At ito yung building B. At yan yung mga puno na yan, may mga ilaw yan. Hintayin nyo guys mamaya mag-countdown at uh, buksan yan lahat. At guys, napansin nyo ba na wala akong nakasalubong na mga estudyante? At yun nga pala, nandyan sila lahat sa ano, sa amphitheater, sa harap ng stage kasi merong event yan. Ang pakasalita ko nga pala din guys ay napakahina, kaya nirecord ko na rin din kasi hindi nyo rin mapakinggan. At yun na guys, nagsimula na yung pagkalat ng mga estudyante para makita nila yung iba't ibang Christmas light at yung mga ganda nito. Ayan. Napakarami talaga nagpunta dito. Ngunit hindi pa yan yung lahat kasi marami din ang hindi dumalo dyan. Yung mga oras na to ay glow party at Christmas lightning ay pinagsabay. Eh, hindi ko na nabidyohan yung mga event dun sa glow party at mga... Kasi nga hindi na kaya ng aking cellphone. Yung storage ko ay puno na. Kaya yung mga binidyohan ko na lang dito ay yung pagbukas ng Christmas lightning para makita niyo yung ganda nito. Ayan guys. Nakapwesto na nga pala ako dyan at inaabangan ko na rin ang pagbubukas. Dito nga pala merong grupo ng Drums and Lyre kung saan ay sila nakapwesto na rin dyan sa may harap namin. Eh hindi ko na rin masyadong na-videohan yun kasi maraming tao, hindi ako makadikit dun sa kanila. Kaya ayun, nagkuha na lang ako ng sarili kong background music dito sa pagbubukas ng mga Christmas lights. Kita niyo ba guys yung mga nag-ilaw-ilaw na yan, yung mga estudyante na may dala-dalang ilaw kasi nga glow party. Shout out nga pala sa mga kapwa ko Midwest dyan at sa lahat ng teacher at sa mga nag-abala dito sa event na ito.
Ayun guys, nag-, nag-start na sila mag-countdown doon sa may ampi. So hindi natin talaga mapakinggan at malayo ako. Doon ako sa pinakang dulong-dulo ay yung ampi, doon din sa pinakang dulong-dulo, magkalayo talaga. Ayun guys, nalalapit na yung pagbubukas. Nasa count of number five na. Hindi talaga madinig at napakalayo. Saka, ang bagal din ng pa-countdown para ma-excite baga yung mga nag-aintay. Ayan. Meron din nga palang mga bisita dyan sa, dito sa Midwest. Which is, nandun talaga sila sa labas at mga kung saan saan nakakalat. Ayan guys. Yung countdown nga pala dyan ay naulit kasi hindi nagbukas nung una. Nag-error. Kaya ayan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ito nga guys, yung Christmas lightning ng Marinduque Midwest College. Ayan, napakaraming ilaw niyan. Diba napakaganda kahit napakasimple, napakakulay. At damang-dama mo yung pakapasko. Ayan, sobrang saya ng iba ay nagtalunan na. Tingnan guys yung puno, oh. Ang ganda ng ilaw. Yun guys, yung nasa harap nga pala ng puno na yun, kami yung naggawa. At yan, sa may entrance nga pala yan. Mamaya guys, mapunta ako dun. Papakita ko sa inyo yung ganda ng ilaw pa ilaw dun. Napakadilim talaga dyan sa may parting yan kasi dun yung mga fireworks. Eh kaso yung fireworks naman nila eh, hindi maganda yung nabili nila. Yan, napakarami talagang tao dyan. At yun nga guys, shout out ulit sa mga nandito ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa aking channel. Yun nga pala guys ay kung napansin nyo sa may entrance, merong mga naka, sa gilid ay merong mga Christmas curtain. Ay hindi man umilaw kasi masyadong mahina na yung kur- kuryente na nadaloy. Tapos nung paalis na kami, umilaw din, konti lamang. Hindi na rin namin nakita yung talagang ganda nung nasa gilid na yun. Yun guys, may nagka-TikTok po. Shoutout nga pala sa'yo. Yan guys, Midwest.
Yun nga guys, mapunta ako dun sa may pinakang entrance at mag-video-video ako dun. Mapakita ko sa inyo yung ganda. Ayan, yung natawag namin na sakura. Yung mga violet dilaw na yan. Yun guys, yung Christmas light curtain. Eh di numilaw nga ni kasi hining kuryente. Yan guys, yung amphitheater. At yun yung parte lang na mayroong mga Christmas lights. At ito nga pala guys, si ganapin na yung glow party. Hindi na ako nag-video kasi hindi nga kaya ng cellphone ko. Yung storage ko ay account na. Di ba guys, napakarami nag-ilaw-ilaw kasi nga pala glow party at Christmas lightning. Ayan guys, pauwi na nga pala kami. At mga oras na to ay mga alas diyes na. Alas nuwebe, ganun. Ipauwi na kami. Kasi nga pala na, napaka protective ng mga guard dito kasi hindi nila napalabas hanggat walang sundo. Ayan guys, nakalabas na kami at nakasakay na kami sa tricycle at yun nga pala yung kasama ko. Shoutout sa'yo. Pangalan niya pala yung John Erden. At yun nga lang guys, maraming maraming salamat. Thank you sa pagsuporta. Merry Christmas. Bye-bye!